Oo, sanay kasi sila magpa ano eh, no? Mapuputi kasi sila eh. <laughs> Peace na tong ano, foreigner dito. Yan, good morning mga kababayan, Kuya Ron T V at naririto pong muli sa Dolomite Beach. Ito po ngayon ang uh, itsura dito po sa Dolomite Beach. Napakalinis ngayon, ang ganda sa sikat ng araw. Kikita po natin itong mga nagpa-practice sa Dragon boat. Ayan po sila, no? Tapos may mga kababayan po tayo naririyan ngayon na namamasyal ngayong umaga at ang mga foreigner ayun, no? Uh, kasi sanay sila sa ganyan, ano? Tutupis, bibilad sa araw. Kaya sabi ng guard, okay lang daw sila magganyan, mag-sunbathing. Basta wag lang daw ano, maliligo dahil bawal pang paliligo dito sa Dolomite Beach. Anyway, eto po ngayon ang uh, tsura dito. Punta po tayo sa may ano, dagat para makita po natin yung ano, uh, linaw ng tubig. Anyway, ano muna natin to, i-focus natin dito sa mga nagpa-practice. Ayan, oh. Ayan, dito po yan sa may Dolomite Beach mga kababayan. So dalawang boat yung nakikita natin dito na nag-pa-practice ano, saka doon. Kanina meron tayong nakitang isang grupo doon, mga nakakulay orange. Kaya lang di na natin makita kung nasaan na sila ngayon. Malinaw naman po ang tubig mga kababayan, oh.
Kagabi ay, ay kahapon po pala ay ang dami pong ano, ang daming mga ibon. Saka ang daming hipon, alimasag at isda kahapon. Ngayong umaga bumalik po tayo. Pero ang linaw naman pong tubig, oh. Grabe. Nakakatuwa pagmasdan, ano? So ito yung mga ano, mga nagpa-practice ng Dragon boat, oh. Dito po sila sa Dolomite Beach. Ito sila, oh. Kasi, <laughs> ano po? Kailan po ang competition niya?
Ah, this coming Sunday, sir. Ah, February eighteen.
Ah, saan po, saan po gaganap?
Dito po eighteen din.
Ah, dito po. Ano pong team niya?
Ah, Philippine Navy po.
Ah, Philippine Navy, wow. Congrats po. <laughs> Ah.
Sa mga mahal ko sa buhay dyan.
<laughs>
Shout, shout out din sa nagmamahal sa amin.
Sa Sunday po yan.
Yes, sir. Sunday, sir.
Sige po, abangan natin yan.
Oh, supportahan nyo yung ano, Philippine Navy Dragon Boat Team.
Marami po kayo maglalaban-laban dito.
Oh, lahat ng ano, dito sa P T B F.
<laughs> Sir, good
Ay, hindi po ako si...
good luck po sa ano, sa linggo ah.
Opo.
Ayan. Ah. Sige po.
Hi.
Dito po mas maganda yung mas maganda yung ano view dito.
Zamboanga with Love. Ah, ito po yung manager namin, itong half half breed, si
Mas <laughs> Hi sir.
American Bully.
Sir, konting message lang po sa ano sa magaganap na event sa linggo.
Ah,
Ah, thank you for wa- ah, manood po sana kayo ngayong, da- ngayong darating na linggo. Ah, ito po yung kauna uh, kauna-una ng leg namin sa buong, tao, sa buong taon and kasabay siya ng Chinese New Year.
Mm. Ah.
So sana po suportahan niyo lahat, suportahan niyo po lahat and please like and share ama- our Facebook page, ah, Philippine Navy Fleet Marine Dragon Boat Team.
Mm.
Yun lang po.
Ayun.
Uh, we are the, the Philippine Navy team.
Ah, kasama niyo rin po sila. Ah, sige po, sige.
Yes, men's nga lang.
Ah, <laughs> ayan. Andito tayo.
Vlogger ka, sir?
Opo.
Ay.
<laughs> Please subscribe.
<laughs>
KuyaronTV, Manila Bay.
Ay, hi!
<laughs> Yan po.
Sunod po kayo.
<laughs> Ayan. Hello po. <laughs> Good morning.
Ah, siya po yung nag-ano ng mga sponsors namin.
Ayan, sige po, sige.
Hi po! Shout out sa ano, ah, Department of Finance Secretary Catherine Fong. Thank you to Sir Sabin sa Same, Saben and Samuel Aboitiz.
Ang pa, wow, ang dami ah.
And thank you to ah, Philippine Chinese Federation.
<laughs> Ayun.
Ayun.
<laughs> Sige po, sige po.
Support support us Philippine Navy.
<laughs> Sige po ah.
Thank you sa Bread Talk Philippines, Ma'am Grace.
Sige po, panonoodin po namin kayo.
Thank you sa support sa Philippine Navy Dragon Boat Team, ma'am.
Sige po. Salamat. Sige po.
Thank you din sa ano, ah, National Irrigation Administration, Engineer Gillian. Thank you, sir.
Yes, sige. Salamat po.
Support Philippine Navy Dragon Boat Team!
Yeah. Ayun, dalawang team pala sila, women's team na ano. Ah, Philippine Navy, ito rin Philippine Navy, ito naman ng mga men's uh, group ano. Sila. Ito na po ang uh, Philippine Navy. Nagpa-practice po ng uh, Dragon Boat dito sa darating na linggo. Dito po sa ano, sa Dolomite Beach.